Nagsasagawa raw ng shooting ng isang film para sa school project ang mga estudyanteng ito nang biglang tinutukan at pinaputukan ng baril ng isa pang estudyante. Nauna raw nagkaroon ng pagtatalo sa pagitan ng bumaril at sa nakaalitan nitong estudyante na nauwi sa suntukan. Umuwi raw ang estudyante at bumalik kasama na ang ama. May dala na raw baril ang suspek at agad na pinaputukan ang kapwa mag-aaral.
So, dikara nga area, kampi.
Kaina abi, Kol, ga-film abi kami. Tapos hay ga-film ta kami. Tapos hay nangawa ako. May kaibahan na, nag-ano sanda, nagrambulan eon sanda kaina. Oo. Tapos nagbalik sanda, nakibot ako, may tatay ta imaw nga daea. Tapos nakaangkas imaw. Tapos nakibot ako, gintao it anang tatay do baril kana. Ginbulsa nana, ginmakanyo nana.
Ginkasa?
Tapos, oo, ginkasa nana. Ginpaputok no dayon, Kol.
Ayon dito sa nakasaksi na isang estudyante ay nag-shoot raw sila ng film para sa kanilang project. And then nagkaroon daw ng rumble dito sa lalaking estudyante rin, and then umuwi yung estudyante at maya-maya raw ay bumalik kasama na yung ama. Nakaangkas raw itong estudyante sa motorsiklo at nakita raw niya na ibinigay nung ama yung baril dito sa anak at agad raw silang tinutukan at pinaputukan. Isa pang estudyante ang aming nakausap.
Do tatay nana, gintao na ro baril sa unga. Tapos gintago anay it unga ngato sa anang short. Tapos pagsueod nanda, ginpangutana rayon nanda kung anong section kami. Tapos gihambae namon Saint Anne. Tapos hay, hato nagnaog ta rayon do unga.
Oo.
Tapos bigla rin imaw naghambae nga, "Gago kamo." Hato ra hinambae. Tapos hambae ri, hato gintutukan na it baril, tas nagpaeupok dayon. Mayad man ato nakailag ang mga classmate na nagdaeagan man ta sanda.
Pilang beses ro pagpaeupok ni?
Sambilog pa eang. Hay, ano, abo-abo abi kami kato.
Oo.
Hay, nagdaeagan abi kami. Tapos, idto ta kami sa guwa. Tapos, ina pa ang among classmate, nagdaeagan ta rayon do motor it diretso eagi.
Sa pahayag ni Police Major Frenzy Andrade, hepe ng Kalibo Police Station, agad naman raw na pumunta sa Kalibo Police Station ang itinuturong mag-ama.
Noong unang panayam raw ng pulis, sinabi ng estudyante na laruan lamang ang dala nitong baril.
Aning hampangan man lang kuno ro baril na to, banana. May ginpakita pa imaw mga video sa aton nga kuan, sa aton nga mga kapulisan, nga medyo hampangan gid man.
Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon, sinabi raw ng binatilyo ang lugar kung saan nito itinapon ang nasabing baril.
Ay, so medyo gin-imbestigahan, ginturo it unga nga may ana kuno ginpilak somewhere sa may Andagao nga parte.
Ngunit sa paghahanap ng mga kapulisan sa lugar, wala silang natagpuan doon.
So, gin-usoy it aton nga mga kapulisan kabii, hay negative ro resulta, wa nakita.
Noong una, sinabi raw ng binatilyo na laruan lamang ang baril, pero nang muling imbestigahan kasama ang taga-DSWD, ay inamin raw nito na totoong baril ang bitbit at pinaputok nito.
And then, ging-interview it uman with DSWD ro unga kabii iya sa police station, ag ulihi naghambae mat-a ro unga it nga ginareklamo nga kuan kuno, do baril hay baril gid mat-a.
Kasabay nito, inamin raw ng binatilyo na dinala nito ang baril sa isang business establishment.
Oo, umako imaw, ag aning baril kuno hay gin-iwan na sa isangka establishment kung siin si tatay na hay bukon man niya kuno una si tatay na, bukon it aning empleyado. Kumbaga, medyo si tatay na abi nara hay kuan da, admin officer, medyo admin staff imaw it sangka security agency.
Pero bukon imaw security guard, sir?
Bukon, admin staff lang gid imaw.
Security guard.
Oo, admin staff lang gid imaw, sir. Medyo tayo, yung baga check-check mo lang siguro it anang mga kuan, mga gwardiya nanda.
Okay.
Medyo officer kung kuan, sir.
Noong gabi ring iyon ay agad raw na binisita ng mga kapulisan ang sinasabing business establishment. At agad raw na ibinigay ng mga gwardiya ang baril sa mga pulis.
So, gin-agto naton do establishment nga ginhambae it unga, ag kabii mat-a ngani, ay gin-turnover mat-a katon do baril it mga kaibahan na nga security guard mismo it duyon nga kuan na ron, duyong lugar, establishment. So, revolver ro baril nga gin-turnover, pero wa imaw it bala ta. So, possible nga along the way from the incident nga area to Kalibo, ning kuan, Kalibo, somewhere sa Kalibo banda is ginbuoe na ro bala ag ginhambae na abi ito, ginhambae na kuno ito ro security guard nga i-turnover kuno na ro baril hay para itao kuno sanda nga sir.
So, gin-iwanan na idto ro baril. Ag ato ngani ginkuan naton kabii, gin-turnover mat-a katon it aning mga security guard kabii ro baril.
Dahil raw sa direktang partisipasyon ng ama ng binatilyo para takutin ang mga estudyante, ay sasampahan nila ito ng kaso.
So, as of now, sir, gintan-aw abi naton may dahil sa direct participation it tatay sa pagpaeupok it unga kahapon, ay medyo kinubaan do mga nag-complain nga mga minor de edad. So, ginkuan naton na ning paga-file-an naton aning kuan do tatay, aning grave threat. Opo. Opo, sir.
Wa sa election?
Uwa, sir, dahil wa naton na-recover kabii kana ro baril sa anang posesyon po.
Sir, balikan namon, hamat dato nag-abot gid sa punto nga ginbaril or nagpanutok, nagbaril do dayang unga? Ano ro gin-umpisahan di kato nga?
According, sir, sa aton nga pag-imbestiga kabii it atong mga imbestigador sa kuan ra, sa minor de edad nga ginareklamo is gina-bully imaw sa school. Ag medyo may mga ginpakita pa ngani yata imaw, medyo may mga pasa-pasa sa likod.
So, physical?
Possible, sir. So, oo. So, ro kuan niya namon ay pag may mga makaron, kung ro unga mismo nagapaabot sa ginikanan, kunta hay ikuan lang, ipaagi sa eskwelahan lang kunta. Oo.
Ayon kay Police Major Frenzy Andrade, lumalabas rin sa kanilang imbestigasyon na binu-bully raw ang binatilyo sa school. Maaaring ito raw ang isa sa mga rason kung bakit nagawa ng binatilyo ang insidente.
Nga man, according mat abi sa unga, ay habuoe mat ana ro baril ni tatay na nga ginatago na sa baeay. Di no, about bersyon unga ginareklamo nga ginbuoe kuno na it hipos ro baril, wa kuno kasayod si tatay na.
Taliwas ta sa ratong statement nga nakita it mga kuan, mga complainant nga mga minor nga gindawat sa
unga ro baril. Ro kuan abi, sir, actually may mga information nga makaon kahapon, pero nagkuan kita sa atong mga nakakita ay medyo wa sanda gakuan, sir, nga makipag-cooperate katon.
Samantala, ngayong umaga, isa na namang insidente ang nangyari kung saan dalawang grupo ng mga estudyante ang nagsuntukan sa labas ng kaparehong school. Nagkaroon ng pasa sa mukha ang isa. Ayon sa pahayag nito sa amin, kakalabas lang nila ng guidance counselor's office ng school nang bigla silang harangin ng limang mga estudyante at doon na nangyari ang rambulan.